Yun na nga guys, kung bakit ko pinagalitan yung asawa ko. Dahil alam naman namin pareho na mayroon kaming klase. At yun, nauna siya dito nakaupo sa room na to, which is tinatawag namin na study room. So, syempre, late ang lola mo. So, ako na lang naghanap ng paraan. So, kinuha ko na lang yung computer ko, bumaba ako, at doon na ako sa baba nag, nag, nag-asikaso. Nahanda ko na lahat. Naka-on na yung mga ilaw, gano'n, gano'n. Tapos bigla siyang bumaba dahil nagluluto siya ng pagkain niya. Kasi ako naman wala na akong problema kung hindi ako makakain ng tanghalian kasi ang importante sa akin uh, yung agahan at saka yung gabi lang naman importante sa akin eh. So yun na nga. So hindi niya sinabi diretso. Kumbaga, ini-explain niya sa akin yung pasikot-sikot pa. Ako naman, ako kasi yung taong diretsuhin mo ako kung mayroon kang kailangan. Huwag mo yung pasikot-sikot kasi mabubusit talaga ako dyan. Yung pag alam kong alam kong may kailangan ka tapos i-diretso dire i, i, pasikot-sikot mo pa, naku, unahan kita dahil Diyos ko. Kaya yun na nga, pinasikot-sikot niya ako. Sabi niya na, punta daw ako sa taas at para komportable ako, doon na ako sa taas pag mag-aaral. Yun, sabi ko naman sa kanya, ah, okay na ako dito kasi nga na okay na, na, na set ko na yung ilaw, chuchu-chuchu, so komportable na ako dito sa lugar ko. Eh, sabi niya, eh, hindi, para mas maganda doon, ganito, ganyan. Sabi ko, dito na nga ako, okay na nga ako, bakit ba? Sabi niya, para mas maganda daw, ganon, ganon, ganyan. Abi, nagalit akong lola mo kasi nga siyempre sinabihan ko na nga okay na ako. Nagalit ako, na, Diyos ko. Sabi ko sa kanya na, nag-isip ka ba? Sinabi ko na nga okay na ako, tapos ngayon papalipat-lipatin mo ako. Sabihin mo kung ano kailangan mo. Hindi yung pasikot-sikot pa. Sabihin mo nga, gagamit ka sa kusina at magmanood ka ng dyan sa T V sing o what, what or what va. <clears throat> Sabihin mo ng ganyan. Hindi yung dahil bigla na dahil nga para sa akin. Hindi, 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 hindi yan ganun eh. Alam ko eh. So, diretsuhin mo na ako. Akyat ka sa taas at dito ka sa baba at manood ka ng television or kakain ka, whatsoever. Kaysa pa, sikot-sikotin mo pa ako. Hindi ako tanga eh. Pareho tayo mga ano eh. Ganon. Ganon ko siya pinagalitan. Kaya tumahimik siya. Kasi alam naman niya. Kasi ayaw ko kasi yung pasikot-sikotin ako. Diyos ko, nabubuwisit talaga ako yan. Kaya huwag niyo akong pasikot-sikotin ha. <laughs> Sabihin niyo na agad kung ano yung mga kailangan. O mga bad news or uh, Uh, good news man yan. Ayoko yung mga pasikot-sikot kasi I've been there. Ayoko na yan. Ayoko, ayoko yung drama sa buhay. Kaya, ganun na lang. Kaya, yun ang rason kung bakit ko siya pinagalitan. Pero yun na nga, napaka-sweet niya kasi dinala niya ako ng fruits. <laughs> At saka yung tubig ko na may lemon sa, ito, lemon sa ano, diba?
Diba? So, siguro pwede away-awayin ko siya araw-araw. <laughs> Anyway, so laban lang guys, and God bless you all, and always take care. Okay? Bye!